Yun mga katropa, shout out. Nandito na naman tayo sa dumpster diving. Ayan, oh, bay naman oh. Ang ganda ng pulot natin, American Eagle. Tingnan mo, Lodi. Lodi.
Uy, hindi ko nakita eh.
American Eagle, oh. Oh, di ba? Ang ganda-ganda ng jacket.
Wow.
Oy, galing.
Mga pangbata.
Ay, nako, ang dami.
Wala, maraming humingi sa akin pang bata.
Ay, ito pala.
Ito, hindi na pang bata ito.
Itabi mo na yan, mga pambata, ibigay natin.
Ito.
Yung nanghingi.
Ang laki naman ng size nito, Lodi.
La.
Malay ko dyan.
<laughs>
Ito talaga mga idol.
Panalo tayo sa ano, sa jacket.
Talagang mamili ko mga ano to.
Ay, dito.
Jacket na pang-American.
Pwede, ano ka?
Saan mo kinuha yan, Lodi?
Pwede sa ano to? Pwede to sa amin to. Mga pambundok ko.
Ayun oh, melon. Melon amoy.
Manipis.
Ay, melon, melon amoy.
Ah, melon, ayaw ko yan, Lodi.
<laughs>
Aray ko, nangangati ako dito.
Ha?
Yun lang.
Yun lang.
Wow, legs. Wow, legs.
Oh.
<laughs>
<laughs> Alex.
<laughs> Talaga nag-aasar.
Salbahe kayo ah. Pagtripan nyo na naman ako ah. Alis na nga ako dyan sa harap.
Sorry ka.
Ay.
Dito, ang ganda nito.
Ganda sa'yo. Bagay sa'yo to?
Super dry.
Grabe naman yun, Lodi.
Anong size ba? Anong size ka ba?
Oy, 29.
Ito, mga pantulog. Oh.
Ha?
29.
O, sakto to, 29.
Patingin.
Ah, dami.
Grabe naman yan. Paano kaya isuot?
Doon kunin natin ito mga ganito.
Muslima ako.
Oh, dali.
UK 36 nga oh.
Ah, ang laki yan.
Ah, pangundok.
US 4.
Ito yung manipis.
Anong laki? Tignan mo. Oh, sakto lang oh. American Eagle yan. Ano ka ba?
Ay, grabe, butas-butas. Ayaw ko yung ganyang style.
Design yan. Akin na nga to.
Ayusin natin yung ano, plastic.
Baka kasya sa akin.
Ayusin natin yung ano, plastic. Yung ating plastic.
La.
Meron tayong laging baong plastic ba? Lode, bigyan mo sa akin ng mga pangbata dyan.
Ito, ito. Maganda yung mga damit.
Mga pambata.
Oo.
Ah,
Ah,
hala.
May mission kami ngayon para sa pambata.
jacket. Kaso hindi uso sa atin yung ano.
<laughs>
Ito to, bedsheet, Lodi.
Pwede yan.
Oh.
Mission para sa pambata.
Misyon, mga pangbata. At saka ito, mga pang probinsya, oh, manipis.
Ay, ito, pambata. Pambata.
Pangbata.
Oh, mission.
Alak na pa naman yun.
<laughs>
Punit, bilahan.
Uy, ganda ng leggings nito ah.
Ito ah.
Oh, Rondi, Rondi ba?
Pulo.
Oo, oh, ay, kunin ko to. Pang ano sa ano. Ay, Lode oh.
Mamili talaga oh. Ha?
Lode oh, ganda ng jacket oh, pambata.
Ah, kapal.
Kapal?
Oh, ano pa? Pang swimming, oh.
Oh, ito Lode Adidas oh, pambata.
Lang.
Ah.
Kunin natin ito pang swimming.
Lode.
Ah.
Adidas, Adidas, pambata.
Adidas, Adidas.
Oh. Branded yan, branded.
Ah, sira yung zipper.
Sir, wag na. Oh, ito.
Kortina.
Pajama.
Ito, kumot.
Pajama, pajama.
Ay, kortina.
Inapakan pa, nasa harap ko, inapakan pa.
Kortina. Pwede to.
Bastos talaga.
Ah.
Ha? Oh, ito si Bestie Buddy, oh, nandun.
Oh, dami yung mga kortina, oh. Ayun, oh. Uy.
Ito, Lode, oh, pambata.
Labahan lang to.
Oh. <laughs>
Atek! Kala.
Ah, kalibara, bara, bara, bara. Dito kayo, sa labas.
Labas kayo, labas kayo, labas, labas.
Labas kayo.
Gadam, gadam, gadam daw.
Dito kayo.
Ano naman kami paalisin doon, nandun yung bulto-bulto.
Ay, Lodi, oh.
<laughs>
Ha?
Pambata.
Ano nangyari?
Hindi kasi kinukuha ni Kabayan yung nandun sa may.
La, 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 la.
Al-Najam.
Oh.
Aray ko.
Pati pa ito kinukuha pa eh.
<laughs> Kumuha ako ng ganito, Lodi, oh.
Punda.
Oh, hindi, pambalot.
Akin na, Lodi.
Oh, punda.
Lodi, ang ganda oh. Oh. Ito ng jacket oh.
Makapal, hindi man ano sa atin yan.
Ayaw mo na makapal?
Oh, Lodi! Lodi, oh, pares niya!
Oh.
Akin na. Hapdi sa mata, grabe init.
Oh, ito.
Oh, ay, kung hindi mo kukunin, akin na.
Lodi.
Akin na yan.
Oh, ito, H&M. Pwede to.
Ha?
H&M oh. Oh. Long sleeve.
H&M?
Oh. Pambata yan.
Sige. Ang dami kasing humingi pang bata.
Eh, siyempre, bigbigay natin.
Huwag lang humingi ng bata.
<laughs>
Damit pang bata, pwede.
Ayoko pag mga kasama ko, oy.
Ito Lodi.
<laughs> Ha?
Pambata to.
Makapal kasi.
Kapal din.
Oo.
Papatulpo tayo pag nanghingi ka ng bata.
<laughs> Matulpo tayo pag nanghingi ng bata. <laughs>
Bakit Tulfo? Anong kinalaman ni Tulfo dyan? <laughs> Ba't nakarating na si Tulfo?
Dito tayo, dito tayo, dito tayo.
Ah.
Dito ako, dito, dito.
Ano ba naman kasi itong sinuot ng damit? Grabe ang init.
<laughs> Sabi ko na nga ba sa'yo, di ka nainitan?
Oh, baba!
Ah, Lodi, Lodi, ganda oh.
Max pa naman, oh.
Nagi-nagi.
Ay, ano?
13 to 14.
<laughs> Sinisingitan ka dyan ah.
Oo.
Oh, Lodi, ang ganda.
Kinaganon pa naman ako.
Ganyan yan sila.
Ganyan sila, kinakadyot ka pa ha.
Ro, baba!
Huwag kang tutuwan-tuwan dyan. Ayan, Lodi, ang ganda.
Magugulat ka dyan.
Lodi!
Pag tumuwad ka dyan, sabihin mo, bakit?
Ang ganda ng damit to, dalawahan to. Pares yan, dalawahan. Doble ba, doble?
Kanina pa yan eh.
Ha?
Kanina pa yan.
Ay?
Sinusundan ka, sinusundan ka.
Gusto ka?
Ay, ganda ng, Lodi, ang ganda ng kumot to.
Gusto ka? Ha?
Yan oh.
Kapal.
Oh.
Uy.
Oh.
Uy!
Akin na, akin na, akin na, akin na.
Ay, ang swerte niya!
Oh.
Oh, bakit hindi ko nakita yan?
Oh, di ba? Ay, ewan.
Nangangati kasi yung paa ko.
Oh, Lodi. Oh, ang ganda ng damit oh.
Akin na.
Ah, mayroon na kayo, oh.
May dakil daw.
Dito lang kami, dito lang kami.
Dito lang, be, dito lang, be, para hindi tayo
Oh,
May man.
paalisin.
may boundary, may boundary.
May boundary.
<laughs> Ito, ganda naman pa. Oh, Lodi.
Ano yan?
Oh, Lodi. Bigyan natin lahat kay Lodi. Pa. Ang laki ng towel. Gusto mo to?
Ayaw ko niyan.
Ayan.
Dumi.
Puti kasi.
Ayaw na, Lodi.
Wala na?
Wala na.
Okay. Let's go naman sa kabila. Sa kabila naman, sa kabila.
Uy, Teka, kumot. Ano, may nakita.
Oh, tabi, tabi.
Oh, okay, ano yan?
Ayun, nakarami na rin, oh. Oh.
Oo nga. Yung kumot ang hinahunting ko rin daw.
Ay, si Ate Bestibadi, oh. Dami na rin, oh. Oh, sige.
Tara, hanap tayo iba.
Hunting pambata.
Ang dami na dyan.
Tara. Ito naman sa akin, pili-pili. Oh.
Yung bata eh.
Oh, di ba ang ganda?
Let's go! Dyan, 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 dyan.
Pandog. Ay, butas pala yung pundya.
Dyan lang kayo try natin.
Wala, butas pala, oh.
<laughs>
Ganda sana. Ah. Saan? Ay, mapunda. Ah, assalamualaikum.
Ayan mga kaibigan natin dito.
Ay, waalaikumsalam.
Ay,
Kalas.
How are you?
How are you? Fine. Ito mga suki namin.
Oh.
Ah.
Okay, nakamot tayo dito.
Ay, mga punda. Gusto niyo punda? Ay, may paglagyan na ako. Oh, ha? Oh. Oh, ang dami namin suki.
Dami oh.
Oh, ito, Lodi, kunin ko.
Ha? Puno, puno to dito ba?
Kala. Loko kayo ha. Dito pala ang ano nyo ha.
Puno to dito, sigurado.
Ay, mga suki namin dito.
Oh, suki nyo pala ito ha.
Oo.
Ay, brother.
Wow.
<laughs> Eh, tawa siya na tawa din, eh.
<laughs>
Tower ঢুকাই দিব, tower.
Ay, tawa.
Tower ঢুকাই দিব।
<laughs> Mga punta kasi dito mga idol eh.
Ala. Ito mga punda dito.
Ay, wa.
Kunin natin doon.
Ay, nalaglag na.
Oo, mamaya.
Mia.
Ibibigay yan. Ibibigay yan. Punda? Sukran. Ah, punda.
Hindi, yala kinana.
Oh, lanta, lanta.
Punda.
<laughs> Nangangati na eh.
Kaya nga.
Ay, ito maganda sa liig, oh.
Uy, paano mailusot yan, Lodi?
Ano? <laughs> Kasi ulo mo. <laughs>
Ang ganda nito.
Ah, silan. Ah.
Kunti lang ano nila ngayon, Lodi.
Ha?
Kunti lang may mapunda. Ah, saglit lang daw, saglit lang daw.
Oo, mamaya daw. Mamaya daw, mamaya.
Ito pa punda, ganda punda, oh. Oh.
Ay, ito pa, meron pa isa, oh.
Hindi, short, short.
Ayun, oh. Binigay ng medyas, oh.
Ay.
Meron pa isa.
Oh.
Ay, hindi naman ito eh. Maluwag.
Oh, American Eagle, oh.
Ha?
American Eagle, oh.
Ay, ano ba to? Boxer shirt.
<laughs>
Hindi yan. Hindi man ako mahilig dyan. Boxer shirt.
Okay.
Baby, oh.
May laman na.
Ano, meron pa siyang tao.
Oh, Lodi, pagtali ko, oh.
May pantali pa yan.
Oh, meron pa siya, tali.
Kanina pa nangati yan.
Saan may tali? Sa leeg, wag!
Hindi ito, sa ganyan.
Ah, kala ko sa leeg, wag.
Ah, kanina pa nangati yan.
Kaya nga, doon tayo nang nagpunta tayo doon.
Oh. Ha?
Oh.
Ayun oh, wala na doon.
Mamaya daw, mamaya daw.
Mamaya daw, mamaya.
Suki nyo pala yan. Kala ko hindi yan sila namimigay.
Ano tayo yung suki na namin?
Suki namin yan. Binibigay sa amin.
Kaya pala marami na kayong nakukuha ng pundang.
Oo, diyan kami nang pambata, oh, pambata.
Ito.
Lodi, baka maano tayo niyan.
Wala. Wala. Pambata. Pambata. <laughs> Oh, eh, pa sa infant yan, mga
Meron ka ba ng baby?
Wala, wala, Lodi.
maliit pa lang yan.
Malaki na yung ano, yung apo ko sa ano pamangkin.
Gaganda, gaganda oh.
Malaki na yung mga apo mo.
Oh, apo ko sa mga pamangkin.
Ay, wag na.
Oh, kaya nga, ang mahal kaya niya, no? Ay, ha?
Ay, ang mga pang ano talaga, no? Mahal nito, mga pang baby lang talaga eh.
Pang infant nga, oh.
Oo nga. Doon na tayo, Lodi.
Mamahalin yan, no?
Ha?
Mamahalin.
Ganda pa naman, oh.
Ang ganda, ganda naman pambata.
Mga complete ano, uniform <laughs> nyo.
Kaya nga.
Hanggang paa kayo.
Ay, yung shirt, maganda ba yung shirt na yan? Ayan.
Ay, maluwag, maluwag.
Ah! Luluwag naman, pinagluloko mo talaga ako ah.
<laughs> Maluwag nga.
<laughs> Ayan yung mga katropa natin, nagliligpit na sila, oh.
Ayan oh. Yan.
Ito nagbibigay sa atin ng mga ano, mga punda, kumot, yan oh, yung mga natira dyan, pamimigay sa amin yan.
Ito mga to. Pauwi na po kasi yan sila. Inaayos pa lang nila yan, tapos mamaya ibibigay din na yan sa amin.
Oh, malakas kay Lodi Marvin yan eh.
Ikakarga nila yan sa truck. Kaya inaabangan namin sila.
Ayan naman, sabi niya mamaya daw bibigay.
Ayan o. Oh.
Pag sinabing arya, hala, atak.
Sila. Yan na yun.
তোরে হোদা কি অবিয়া তো শয়তানি নি হোদা।
<laughs>
Ay, wow. Ay, wow.
হ্যাঁ তোরে অবিয়া তো শয়তানি হোদা।
Assalamualaikum. Hindi ko naintindihan eh. <laughs> Mia, Mia.
Sila sa inyo.
So, sabi niya, good.
Mia.
Oh.
মিয়া মিয়া গুদা গুদা
Ah, Mia, Mia. Good. Good ah.
Good, good, good.
This one good, kullu good.
Yeah, aywa.
Everything good one good.
Filipini good.
Yeah.
Number 1.
No number 1.
<laughs> Number 2?
Number 5.
Number
Filipino number 5, no number 5.
<laughs>
Ano na po kasi namin dito mga idol, ano na po namin yan?
Bumaba na pala yung ranking natin.
Kabiruan na po namin yan dito.
Ay, grabe.
Oh.
Kaya pag namulot kayo dito ng mga punda, bedsheet, kumot, hanapin niyo po ito mga to.
<laughs>
Ayan o sila.
Ayan.
Ayan, mga yan, oh, mababait yan.
Mabait yan.
Oh. Kakarga yan sila doon.
<laughs>
Oh, ayan o, niligpit nila.
Yan, iuwi nila yan.
Uwi nila yan eh.
Titinda yan sa sunod. Yan naman abangan namin sa sunod.
Tapos, ibabalik po nila yan dito ng Miyerkules. When you come here, brother?
Ah.
Wednesday, right? Wednesday, you come here again? Oh.
Oh.
Wednesday po, ng gabi.
Hapon, gabi. Di-display na sila.
Oo, magdi-display lang po yan sila dito. Tapos, Huwebes ng umaga, doon naman sila mag-open.
Bukas na.
হ্যাঁ, মোল্লা একটা ফিলিপাইনি হুদাইতো রক্ষণী হুদাইতো।
Ayan, i-ano natin yan, hindi natin sila maintindihan. Abangan namin.
<laughs>
Meron pa nga ano dito, oh.
তোরা
Mga unan, oh, ayan, oh.
Oo. Kompleto, may punda dyan.
কেন this one no
No.
Oh, yeah.
<laughs> Aywa.
বাদিন সাওয়ে
Ah, <laughs> mo sawi.
Maganda pa ito.
মোসাওয়ে।
<laughs> Mo sawi.
Number.
<laughs>
Nom daw, nom. Tulog po yung tulog.
Ah.
This one good.
Ano yan?
<laughs> Ano si Kabayan? Ano naman pinagaya Kabayan doon? Oh! Buti pa si Kabayan, nakapulot doon ng ano. Wala, ganda na pulot niya. Ay, ganda na pulot mo. Oo. Ayan pa, oh.
Meron pa tayo ng pulot.
Ano yan?
What is?
Oh, ayun ang food warmer.
Food warmer yan, Lodi.
Wait lang.
Food warmer yan, oh.
Ayaw mo food warmer, Lodi.
Kaya nga, wait lang. Meron pa nga thermos, yo.
Oh, kitchen, oh. Ayan pa, oh. Lalagyan yan.
Hawakan mo nga. Oh.
Ayan, yan.
Uy!
May takip siya, yo. Oh.
Wow, yan yung hinahanap ko.
Yan!
Oh.
Oh, dito lang sa ukay-ukay.
Sana all.
Oh, di ba?
Sana all.
Yung ano?
Baka pwede naman.
Uy, ang galing.
Yung pitchin, Lodi, ang ganda niyan.
Sana all.
Yan.
Oh.
Wow, yan yung pinakamin na hinahanap ko eh, food warmer.
Oh, ano ba yan?
Hindi ko alam, parang stand to eh.
Hindi kinuha ni ka ba?
Oh, lalagyan na ng gatas.
Nandun, uy, kasama yan dun sa iyo.
<laughs>
Tingnan natin yung, oh, may rubber, oh.
Oh, ganda yan. Buo yan.
Uy!
Yeah.
May rubber.
Ay, wah. Galing talaga. Ah, karga na karga. Karga na nila, oh. Oh, kamada. Oo. Pakyawan na, pakyawan. Pakyawan.
Doon nagpunta.
<laughs> Di, palitan. Salitan. Diyan ka. Ay, wah. Diyan ka naman, diyan ka naman. Diyan, diyan ka. Oh. Ay, wah.
Oh.
Oh, di ba? Ah.
Tutulungan natin kasi mamimigay ang mga yan eh.
Oh. Halina, pumili na kayo, bilisan nyo. Oh, ano punda, oh. Kunin mo na lahat. Mamaya mo na pagpilian. Oh, mga punda, oh.
Kaya nga. Uy, ang dami, Lodi.
Kasi nga, pag may makita, marami pupunta. Eh, sa atin nga lang binigay ito.
Ah, kaya. Ang dami nga, Lodi.
Gusto mo punda? Sige, kunin
Oh, ang dami nga.
mo lahat ng punda.
Grabe.
Oh.
Dami, Lodi.
Ha?
Ang dami. Oh.
Ang dami talaga.
Ay, panay punda. Magaganda pa.
Eh, kailangan ka ng punda, oh.
Pinamigay na po.
Ang dami na.
Ito na.
Dami ng tao.
Talagang, oh.
Biglang dumadami.
Mga punda tayo dito. Marami tayo ng punda, oh.
Pambata pa, oh.
Punda kasi ito lahat mga idol. Punda, bitsit.
Oh, Ate Bestie Buddy, oh.
Mga termo-termo pa.
Ate Bestie Buddy, oh.
Akin na.
Oh.
Ay, thank you, Lodi.
Oh. So, may bitsit pa.
Opo.
Oh.
Mga dami na dami.
Pambata. Kunin natin yung pambata. Ayan, kay Lodi Marvin.
Ate-ate, wala na, ubos na.
Ito pa, bedsheet, oh. Oh.
Ubos na agad, Lodi.
Ay, wala na. Naubos agad. Mabilis, ah.
Bitsit ah.
Dami, no?
Ito na ba sa lalim? Ano ba yan? Yan, oh.
Tamang-tama.
Yan.
Damit to, Lodi.
Damit?
Oo.
Oh.
Ay, uwa.
Ayoko na. Ay, ang ganda naman pala.
Puno yung plastic ko, Lodi ah.
May pares to doon, di ba?
Oh. Alin lang, tinanggal mo na lang.
Eh, si ate, nugwa na.
Wala na, ubos na.
Ito yung inabangan natin kanina. Sabi ko sa'yo, pag namulot na tayo, dagsa eh tayo <laughs> dito ngayon eh.
Oo. Andagsa na sila.
Oo. Daming tao, no?
Oo.
Wala, grabe. Wala, nakadami ka, Lodi.
Mas mabilis pa sila nakaamoy.
Wala, ito, Lodi, oh. Wakar-wakar na daw tayo. <laughs> Pinapalaya.
Habang busy yung vlogger, lakawin natin yung dala niya.
Oo. Ay, nako, nako. Nako, magtago na, magtago na. Oh, Besti Buddy.
Oh, dami ah. Wow, thank you. Thank you, Lodi.
Damit pang pambata.
Yay.
Ayan, binigyan natin kay Besti Buddy kasi hindi pa tayo magpaparapol.
Katulong sa akin eh. Nakalala mo ah.
Diba? Para makarami ka pambalot.
Ay, ganda ng sombrero ni ate. Yan. Oh, lilipas ko. Yung inabangan namin kanina.
Ito, ay, ano ni Lodi? Angel, oh.
Oo, ay talagang. Abay. Talagang ubos yan. Sa ano, sa
Ayan mo mga katropa, oh. Punong-puno na si Lodi Marvin. Sa Ate Besti Buddy naman, oh. Diba? Dami natin naibigay na punda. Tingnan mo naman. Simot. Oh. Tayo, konti lang napili natin. Ito lang, oh. Oh, oh, pili-pili lang. Ang ganda ng jacket. Diba?
Balik niyo na.
So yan mga katropa, sulit yung pulot namin dito sa Damitan. Ayan, oh. Tinulungan natin si Ate Besti Buddy at saka si Lodi Marvin. Ayan, piling-pili tayo, oh. Piling-pili lang mga pulot natin. Maraming salamat po sa support at sa walang sawang pag-support sa amin. Abang-abang lang po sa ating parapol. Hanggang dito na lang. Kita-kits ulit tayo, Manik Vlog. Bye-bye.